Bili ng uh, sigarilyo. Bili ka nga sigarilyo.
<laughs> Ano si Hastiga?
Pagbili ng sigarilyo, sindi.
<laughs> Gago.
Pagdating doon, oh, pudpud na yung ano.
Anong ba, tatay?
Bakit malit na lang to? Napudpud na yung konti ah.
Sabi mo, <laughs> sabi mo.
Sabi ko, sinigarilyo ko na eh. Sinubukan ko kung masarap.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Multo.
Gago.
Ah,
Ah, pagka ano, bili ka sigarilyo, bili na. Ako na bibili. Bibili ako ng sigarilyo doon. Oh. Sindihan naman ulit oh.
<laughs>
ah, mayroon pa ba yung binibili
Nakarami ka pala.
Nakarami ka din.
mo? Nyo? Pinapabili ng lolo mo?
Lolo, tatay.
Ay, tatay?
Oo.
Marlboro Red, Marlboro.
Kaya pagka nagbili ka, tuwang-tuwa ka kasi may sigarilyo ka muna eh.
<laughs>
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh.
Pero bili ka doon.
Mabulo.